Umagang ay ganda sa inyo mga amigo. Sana maganda ang umaga nyo ngayon kahit may bagyo pagkapaita. Oh. So sana wala nang ulan dyan sa inyo ano, kasi dito sa bayan ng Cataingan wala nang ulan mga amigo. At dahil umaga na mga lodi, yan, samahan nyo ako, mag-ikot-ikot muna tayo dito para makita natin yung mga nangyari kagabi, kung ano ba, kung may napinsala ba si Bagyong Tino o wala ano. So dito tayo mag-ikot-ikot sa bayan ng Cataingan mga amigo kasi andito lang naman tayo pagkapaita. So shoutout na lang sa ating mga kababayan Masbate nyo ano, at sana safe ang lahat ano mga amigo, kasi alam naman natin na ang Bagyong Tino ay medyo malakas daw mga lodi. Pero buti na lang signal number 2 lang ang Masbate mga amigo, kasi kung signal number 4 naman pagkapaita oh. Yan. So talagang lugmok na naman tayo nito. At kung mapapansin nyo, madilim pa rin yung kaulapan mga amigo kasi andito pa rin ang Bagyong Tino pagkapaita oh. Yan, Bagyong Tino, lumayas ka na kasi ang Masbate hindi pa nakaka-recover pagkapaita. So signal number 4 na po ang Samar Leyte mga lodi. Kaya sa ating mga kababayan dyan, mag-ingat po tayo mga amigo. Ayan, so kung kinakailangan lumikas, lumikas po tayo. Pumunta tayo sa safe na lugar para naman maging safe tayo. Kung naalala nyo mga amigo, ang Bagyong Opong, pagkatapos ng Bagyong Opong, nagronda tayo kinaumagahan at marami tayong nakita sa kalsada na mga puno, mga poste, mga kuryente na sinalanta niya. Pero so far, itong Bagyong Tino, ayan, ito lang yung matatanaw natin ano. Kaya salamat sa Ginoo mga amigo kasi signal number 2 lang tayo pagkapaita oh. Ayan, so tuloy-tuloy pa rin yung ating travel para naman makita pa natin yung mga pangyayari dito mga lodi. At habang andito pa rin yung Bagyong <laughs> Tino, ayan. So mag-ingat tayo mga lodi. Kahit saang sulok man tayo ng mundo, mag-ingat pa rin tayo mga amigo kahit malayo yung bagyo. Kasi kung gugustuhin ng panahon na tatamaan ka, tatamaan ka talaga pagkapaita. Kaya nagkakaganito ang panahon natin dahil sa mga politikong buhaya pagkapaita. Kaya hindi na normal yung ating panahon ngayon dahil sa mga kurap na nangyayari sa ating bansa. So diretso tayo ngayon sa port ng Cataingan mga lodi para makita natin yung mga kaganapan doon ano, kasi baka meron na naman barko na sumadsad dito kasi kung naalala nyo yung vlog natin sa Bagyong Opong, may dalawang barko na sumadsad dito mga amigo ano. Kaya ito, pasyalan natin, tingnan natin, baka meron na namang barko na sumadsad, pero sana wala naman ano kasi hindi naman gaano kalakasan itong Bagyong Tino. So ayan mga amigo, andito na tayo sa Old Port ng Cataingan mga amigo. So kung mapapansin natin, medyo malakas yung hangin at kulimlim pa rin ano. So tingnan natin kung mayroong barko na nakapang park pa rin dito mga lodi. Pero sa natatanaw natin, parang wala naman na nakapark dito sa harap ng Old Port nila.
Ayan. So, ayun, andun sa Mintak mga amigo, nagpark yung mga barko. Ayan, akala ko kasi meron na naman nakapark dito. Ayun oh, kung mapapansin nyo, andun sila oh. Ayan. So, doon sila nagpark kasi yan, malalim na area dyan mga amigo, malalim yung area dyan. Samantala dito sa harap ng old port nila, mababaw ang area dyan. Kaya yung dalawang barko na nagpark dyan mga amigo, dahil sa napakalakas ng bagyong Opong, malakas yung hangin, malakas yung alon, kaya yung dalawang barko na nakapark dyan, itinaboy sila. Ayan, hanggang sa nakarating sila sa tabing baybayin pagkapaita. Kaya buti na lang yung mga barko ngayon nasa ano na, malalim na area, no. Ayan, so good work yan mga amigo. Yan, para iwas disgrasya tayo. Bagyong Tino, lumayas ka na. Kasi hanggang ngayon hindi pa rin nakaka-recover ang mga kababayan natin Masbate nyo dahil sa bagyong Opong pagkapaita. Buti na lang. Buti sana kung tuwing may bagyo, ayan, andyan agad yung ayuda. Ang problema, yung ayuda hanggang ngayon, pinaprocess pa yung iba pagkapaita. At pagkatapos pala na itong bagyong Tino, meron naman bagyo na minomonitor mga amigo pagkapaita. Oh. Yan, yung bagyo ngayon unlimited na dahil maraming mga politikong buhaya. At yung iba nagkakagulo na sa Senado, at yung iba rin nagtuturoan na, at ang malupit, yung iba nagkakasakit na ang mga politikong buhaya pagkapaita. Yan, kaya ngayon yung panahon natin hindi na normal dahil sa mga politikong buhaya pagkapaita. Ano ka din, ay?
Ay.
Ano ka din?
Ay, dili po sa
<laughs> Aga pa na, aga pa, nagaronda ka na lagi.
Aga doon na may kamera man.
Di ngali.
Wala mabaybay.
Tinggal nih.
Nagano man?
Nagkuhan ako baga di ba? Tawag ni pero wala.
Video ka?
Yan mga amigo, shoutout nga pala kay Cholo. Yan, kay Cholo. Ang gwapo sa bayan ng Cataingan, pagkapaita.
Ayun. Patay ka mo.
Wala, nag-ikot lang para makita natin ang mga kaganapan niya na naaga.
Tapos na kamo dito sa barko.
Tapos na. Yan, shoutout na lang sa aton amigo, si Cholo Ride. Pagkapaita, oh. Continue pa rin tayo mga amigo sa ating travel, ano, doon naman tayo sa itaas, gagala para naman makita natin yung mga kaganapan doon, kung meron nasalanta o wala mga lodi. At nga pala, kung gusto nyo subaybayan yung ating mga vlog, mga travel, mga gala dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video para makita ng ating mga kababayan Masbateño yung lugar kung saan sila isinilang pagkapaita. Oh. So andito na nga tayo sa Hills View mga lodi. Ayan, so kung mapapansin natin, wala namang gaanong napinsala si Bagyong Tino at maraming salamat talaga, no? Dahil medyo Mahina lang yung ulan at mahina lang din yung hangin, yung dala ni Bagyong Tino dito sa lugar natin mga lodi. Pero hindi ko lang alam sa ibang munisipyo ng Masbate. Ayan, so makikita rin natin yan sa mga content creator na mga kababayan natin. Baka mag-upload din sila, kaya subaybayan din natin yung mga video na pinapalabas din nila mga amigo. Andito na tayo sa triangle, ano? Yan, ito yung triangle dito sa bayan ng Cataingan. At nga pala, shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo, ano? Yan, ingat-ingat tayo mga amigo. Yan, dahil andito yung bagyo. Pagkatapos ng bagyong Tino, may papasok na naman daw na bagyo pagkapaita. Yan, kasi yung mga politikong buhaya hindi pa nagbabago, kaya magbago na kayo. No, kasi yung panahon natin hindi na normal. Abnormal na mga amigo. Dahil sa mga politikong buhaya, sabi nga ni Idol Robin, pag may baha, may buhaya. Kaya tuwang-tuwa na naman yung mga politikong buhaya kasi may bagyo na naman pagkapaita. Ayan, so yung ating mga kababayan Masbateño pala, yung iba mga amigo, dito sila tumuloy, dito sila lumikas kasi nga delikado yung bagyong Tino. Yun ang sabi sa balita mga lodi. So karamihan ng ating mga kababayan Masbateño na lumikas yung nasa tabing dagat, ano? Kasi alam naman natin na delikado yung sa tabing dagat mga amigo. Ayan. So pag may kalamidad talaga, kailangan natin lumikas, lalo na pag nasa tabing dagat po kayo para naman maging safe tayo mga lodi, ano? Yan, sumunod tayo kung ano yung mga sinasabi ng ating mga opisyal. Kasi kung hindi naman tayo sumunod at hindi naman tayo lumikas, wala naman tayong ayuda. Dahil yung ayuda daw para lang daw sa mga lumikas, pagkapaita. Pero ito lang ang masasabi ko, ang ayuda bigay yan ng gobyerno. Para yan sa lahat, hindi yan para sa kakilala lang, pagkapaita, oh.